Good evening, everyone. Ngayong araw ay sa unang araw sa Disyembre and huling buwan sa itong taon. Ang ayon sa ng Kristiyano kalendaryo ay Adbyento, unang linggo. Ang ibig sabihin ng Adbyento ay ito ang isang banal at dalisay na panahon na upang iniintay ng ang kapanganakan ni Jesus. Simula tayo na bulay-bulay ngayon. Pagtitiwala sa Diyos. Ito na pamagat ng mensahe ngayon. Yung Biblia binibigyan para sa atin ay Salmo 20. Okay, babasahin ko sa iyo. Sa oras ng kaguluhan, pakinggan sana ng Panginoon ang iyong mga daing. At sana'y ingatan ka ng Diyos ni Jacob. Sana'y tulungan ka niya mula sa kanyang templo roon sa Zion. Sana'y tanggapin niya ang iyong mga handog, pati na ang iyong mga haing sinusunog. Sana'y ibigay niya ang iyong kahilingan, at ang iyong mga binabalak ay magtagumpay. Sa pagtatagumpay mo kami ay sisigaw sa kagalakan at magdiriwang na nagpupuri sa ating Diyos. Ibigay nawa ng Panginoon ang lahat mong kahilingan. Ngayon ay alam ko ang Diyos ang nagbibigay ng tagumpay sa haring kanyang hinirang. At sinasagot niya mula sa banal na langit ang kanyang dalangin. At lagi niyang pinatatagumpay sa pamamagitan ng kanyang kapangyarihan. May mga umaasa sa kanilang mga kabayo at karwaheng pandigma. Ngunit kami ay umaasa sa Panginoon naming Diyos. Sila ay manghihina at tuluyang babagsak. Ngunit kami ay magiging matatag at magtatagumpay. Panginoon, pagtagumpayin niyo ang hinirang niyong hari at sagutin niyo kami kapag kami ay tumawag sa inyo. Amen. Lumalala na ang pakiramdam ng nanay at pamangkin ko. Kailangan ko ang mga gamot para sa allergy ni nanay at eczema ng pamangkin ko. Pero wala nang mga gamot sa botika. Wala akong magawa. Paulit-ulit kong dasal. Panginoon, tulungan mo po ako sila. Lumipas ang ilang linggo, bumuti-buti na ang pakiramdam nila. Tila ba sinasabi ng Diyos, minsan gamot ang gamit ko para magpagaling. Pero ako ang napapasya, hindi ang gamot. Sa akin ka magtiwala, huwag sa gamot.
Gaya na lang sa Salmo 20, kung saan nakatala ang lubos na pagtitiwala ni Haring David sa Diyos. Malakas ang hukbo ng mga Israelita, pero alam nila na ang Diyos ang lakas nila. Sa Diyos sila nagtiwala sa kung sino siya, sa karakter niyang hindi nagbabago, at sa mga pangako niya hindi namamaliw. Pinanghawakan nila ang katotohanan ang Diyos ang pinakamakapangyarihan sa kahit sa anong sitwasyon. Dinidinig niya ang mga panalangin nila at ililigtas niya sila. Maaaring gumagamit ang Diyos ng mga bagay sa mundo para tulungan tayo. Pero sa huli, sa Kanya galing ang tagumpay natin. Pwedeng ibigay niya ang sagot sa problema natin. Pwede niya namang lakas para magpatuloy ang ibigay niya. Alinman dito, maaari tayong magtiwala na mananatili siyang totoo sa karakter niya bilang Diyos. Dahil sa Kanya, pwede natin harapin ang mga problema natin ng may pag-asa at kapayapaan. Manalangin tayo. Ama sa langit, <clears throat> bigyan mo po ako ng lakas ng loob na magtiwala sa iyo. Tulungan mo po akong maniwala sa iyo sa mga pangako mo sa pangalan ni Jesus. Amen. Habang binabalikan mo sa iyong araw ay pagnilayan ang mga tanong na ito. Kung may problema, kanino o saan ka nagtitiwala? Paano mag-iiba ang pagharap mo sa problema kung sa Diyos ka magtitiwala?